Hello, Brown. Ayan, nasan dyan si Brown sa, ano, naghihintay ng tumor. Ayan, naubos na yung mga chichirya natin na mga mahaba-haba na yun. Mahaba-haba dyan, no. Ayan, binalik-balikan ng dyan sa kabila. Brown! Brown. Ayan, at ito naman yung binili ko kanina. Ayusin ko na, itutuloy ko na mga kasari. Nasaan na ba resibo nito? Ayan, ito yung resibo niya. October 8. Ayan, itutuloy ko lang. Yung iba is, anuhin ko na. Isasabit ko na yung mga chichirya. Yung iba is malabo. Aayos-ayusin ko lang. Ilalagay ko lang dito sa basket. Kasi nga, bukas maaga ko pang isasabit itong mga ito. Ayan, nabili yung mga chichirya natin mga kasari, mga ganito. Ito. Yung mga sinabit ko nakaraan na yung mga Alibaba. Alibaba, ano pa ba yung isa? Wala na doon. Nabili na kanina. Ayan. Nabili ngayon yung mga chichirya natin. Ayan, ito yung mga binili ko kanina. Kailangan kasi sa mga ano natin, tomer is gusto nila lagi mga bago sa paningin nila eh. Ayan. Puro mga chichirya. Ang dami kong nabiling mga chichirya. Kasi pampadami. Yung mga ganito oh. Gusto nila to mga ganito. Yung ganito ko is 14 pesos. Ayan. Yung panda. Wala mga panda kanina doon eh. Wala si panda. Ayan. Tsaka bumili ako ng Star Margarine. Ayan. Malaking ano, malalaking anong tawag dito? Sotanghon. Pang 15 pesos ko ito. Ayan. Ilagay ko na sa ano kasi itong box is kailangan ng asawa ko ito mamaya. Hala, nahiwalay pa oh. Ay, talaga naman yung naglagay dito sa ano. Yung beef cubes, naghiwalay pa. Ayan, mantika. Apat na mantika, ayan. Kasi merong mga tao na bumibili ng mantika na ano eh, sa ganito. Meron doon bote eh. Sa bote pa nakalagay. Ayan, saka 10 kape. Ayan, kasi mabili itong mga kape na ito. Itong kape na ito, kaya nagdagdag ako ng kape. Ayan, pero meron pa dyan. Meron pa dyan kape. Ayan. Tsaka bumili na rin ako nito.
Ayan, at saka honey. Honey, honey. Ito, ano ba ito? Ah, ayan, deodorant, tsaka sabon. Toothpaste, tig 10 pesos. Ito, ang shampoo, 7. Ito, 22. Ayan. Ito, tumaas na to eh. 57 to ngayon. 60 na yung sa palengke eh. Sa grocery, 60 na nakita ko siya kanina, 60. Ayan, tapos, wait lang. Ayan mga kasari, gagamitin ko rin pala yung box. Tinanggal ko yung alak saka yung mantika. Kasi, para hindi dito nagsiksikan sa ano. Bukas ko pa ito masasabit eh. Ayan, kay Ray. Tanggalin ko lang dito sa plastic. Wait lang. Ayan. Nabili na yung isang ganito, kulay blue. Ayan, hindi ko pa nga nasasabit eh. Naghanap ng Martis na kulay blue na sabi ko malaki, malaki o maliit. Kasi meron din ako maliit. Kaya sinabi niyang maliit. Kasi wala dyan eh. Ayan, wala na naka-display. Ayan. Sabi niya malaki daw. Eh di buti meron ako nabili kanina.
Ano po kayo?
Meron, ilan?
Magkano?
Tig 3, tsaka tig 4. Ayan, may bumili ng yelo. Gagawa pa pala ako ng yelo. Meron palang yelo doon. Ayan, iniingatan ko itong mga ganito, mawala ng hangin eh. Mga malalaki na yan. Yung malaking cracklings. Kasi, meron bumibili sa akin dito ng maliliit na cracklings eh. Kaya, bumili rin ako ng malaki. Baka gusto niya malaki din. Ayan, ang iba isasabit ko na. Tapos, tawag dito. Gagawa pa pala ako ng yelo. Ayan. Wait lang. Kasi, wala pala ang yelo. Ubos na pala yung yelo ko. Ayan.
Ayan, dalawa na lang pala yung aking yelo. Ay, yung stock natin ngayong October 8. Ayan. Ayan. Madami tayong stock. More stock tayo ng longganisa. Ayan. At mag-11 na talaga. Gagawa na muna ako ng yelo. Ayan. Ayan, bagong pamili na naman to ng asawa ko. Ayan. Wala na dito. Wala ka na ilalagay dito.
May powder. Ito pang ilagay ko na.
Ayan. Aga siya namimili. Ayan, ang ngayon ay 5:10 AM. Ayan, at mag-open ako ng tindahan mga kasari. Ayan, kasi nga, tawag dito, yung, ano, nahulog. Yung mga pinamili ko kahapon is hindi ko pa naayos. Ayan, naghihintay pa sa akin. Ayan. Kaya maaga akong, ano, bubukas ngayon. Good morning na. Good morning na, ano, Brown. Ayan, mag-open ako ng bintana. Ayan, tatlong box pala na tocino, tsaka isang box na
Bossing yan.
bossing hotdog. Ayan. Ano yan? Gutom na ay, gutom na ikaw. Maaga pa. Teka, mag-open muna ako ng tindahan. Hello mga kasari. Ayan. Tutuloy ko na yung mga hindi ko natapos kagabi kasi nga ano na, kulang na ako sa oras. Talagang gahol-gahol. Ayan, kaya syempre, wag natin pwersahin ang ating sarili at nandyan lang naman yung mga gagawin na yan. <laughs> Ayan, bago ako mag-umpisa yan, kaya yung mga pusa nananahimik na eh. Bago ako mag-umpisa is, nakakain na sila. Ayan, pag-open ko ng bintana is, sinandok ko na muna yung mga dumi nila. Tinanggal ko muna kasi syempre, pagkatapos na naman nilang kumain is dudumi na naman sila. Ayan, lagi yan sila alam na nila yung minsan pag nagising ka ng 4 o'clock, Ayun, humihingi na ng pagkain. Ayan, pagkakita nila sa akin, nagmimiyaw na naman. Ay, inaamoy ko yung ano kasi parang may naramdaman ako, parang basa. Parang may ano kaya inamoy ko. <laughs> Ayan, talsik siguro yung nag-ano yung asawa ko, nagbabasta siya. Ayan. Nilalagyan ko lang ng mga presyo kasi kailangan niya may mga presyo yung mga bawat item natin. Ayan, ano na yan, October 9. Ayan, bilis ng araw. Ang bilis talaga, no? Grabe talaga pag tumuntong talaga yung bear. Ang bilis, ang bilis. Ang bilis talaga, super. Ang aga ko nagising kasi syempre ang dami ko pang gagawin. Talagang ano, talagang hindi ko na ano yung 4 AM. Ayan, 5. Okay na yung 5 kasi pag masyadong maaga is wala namang bumibili. Mag-aaksaya ako ng ilaw. Ayan, kaya ganyan. Ayan nga, hanggat natapos ako, wala pang bumibili. Hanggang inabot ako ng 7 eh. Wala, wala talaga. Katumal talaga. Super. Ayan. Tahimik na yung mga pusa kasi kumain na yan sila. Mga binabantayan lang tiyan nila pagka nagutom, miyaw ng miyaw. Pag iba dyan, magsusuka pa. Kaya bawal talaga sila magutom. Kasi pag nagutom sila, nagsusuka talaga sila. Masyado silang maselan. Ayan, kaya dapat lagi tayong ano, <laughs> may pambili ng pagkain ng mga dapusa na yan. Ayan. Go lang tayo mga kasari. Kahit na matumal, eh, wala naman tayong magagawa. Talagang ganun. Lagi na lang daing ko sa inyo, matumal. Totoo naman talaga. Sa totoo lang talaga, grabe. Ayan, pero tuloy-tuloy pa rin yung pamili kahit na matumal. Diba? Puro paluwal. <laughs> Ayan, para lang makapamili tayo. Siyempre, kailangan mo talaga mamili kasi matumal na nga. Tapos pag pumunta si Tomer is wala tayong maibigay. Eh, hindi naman maganda yung ganun. Kaya kahit papaano is namimili pa rin tayo. Ayan, inaano pa rin natin, yung talaga kung ano yung nabibili sa atin is pinupuno pa rin natin. Ganun ako mga kasari ang ginagawa ko para pagka pumunta sa akin si Tomer is mayroon siya talaga mabili. Ayan, kasi minsan na nga lang siya pumunta, wala pa siya mabili, di ba? <laughs> Kaya ganun talaga, gagawa natin ng paraan yung mga ganyang bagay. Ayan, kahit na feeling natin is lagi tayo nagpapaluwal sa ating tindahan. Okay lang yan.
Ayan mga kasari, natapos din ako. Ayan, yung mga chichirya, naisabit ko na. Ayan. Sa itaas. Tapos, mamaya bibili pa ako ulit ng mga chocolate-chocolate na mga ganito mahaba. Ayan, kasi naubos na kagabi. Ayan, good morning mga kasari. Ngayon ay October 9 na, Monday. Ayan, ingat po tayo palagi mga kasari. God bless.